Oh, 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 oh. Truck versus Honda Beat! Hey! Wow, what a view! Pwede eh. <clears throat> Para sure. Chik, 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 chik. Food tripan. Saan ka pa? Otids ka na. Ito guys, oh, solid. What it up guys? So for today, um, pupunta tayo kay Good Works dun sa may Taytay along C six Highway. Yun, so pupunta tayo C six ngayon para makipag-add swap dito sa stock nating upuan. So makikipag-add swap tayo, semi flat seat. Tapos yung seat cover niya is liha type na rin. So maganda yun kasi hindi siya madulas maski maulan, maski basa, ganyan. So yun nga, nabenta na natin yung flat seat natin na natong, and nagkaroon tayo ng cash. So, nabenta ko siya ng one K. So nagkaroon tayo ng cash para makipag-add swap sa stock seat natin doon sa semi-lowered na seat. Stock din naman siya. Tapos parang tinabasan lang and pinalitan ng seat cover. So ganun siya. So let's see. Punta tayo kay Good Works ngayon. Eh, maglibot-libot pa tayo doon sa mga shop doon. Kung ano pa yung mga need natin na bilhin para sa M C natin. So para siyang ten up Caloocan, no? Doon sa C six, mga bentahan din ng mga pyesa ng motor at mga paggawaan. So marami rin nagko-custom ng mga motor doon. So let's see, punta tayo. So ayun, ang di maiwasan na problema. So nataon nga na five po yung alis natin, alanganin na nga yung oras natin, and ayun, rush hour pa. So uwian ngayon ng mga katrabaho. Kaya ito, sobrang traffic. Ito na tayo. Papuntang C six na. Oh my God! Ah, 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 luwag! Woohoo! Woohoo! Grabe guys. Up, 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 kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa. Up. Padaan po. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Thank you, thank you. Up, up, up. Up. Okay, una ka na. Kanina ka bubusin ng busina eh. Kala mo nag long ride tayo, no? Ito yung dagat dun guys, oh. Sheesh! Kahit ganyan lang, no? Kahit simpleng ganyan lang. Kahit around city lang. Kahit around city pa rin. Basta makakita ka ng mga ganyan, no? View. Nakaka-relax pa rin talaga, no?
So ayun, dito na tayo C six. Grabe, sobrang traffic dun sa may crossing talaga. <clears throat> Tapos ang bilis pa ng stoplight. So ayun, papunta na tayo sa Good Works. Dito na tayo sa C six. So malapit lang to, malapit lang ito simula sa amin. Wow, look at that view, man. Kahit mga ganyan simple lang, oh. <clears throat> So ayun, balik tayo. <laughs> So simula sa amin, malapit lang naman siya eh. Almost eleven kilometer lang simula sa amin. So, wow, N-Max! <clears throat> Kararat ano, simpleng rat-rat lang. Pag sinabi kong simpleng rat-rat lang, eh, mga sixty, seventy, eighty yan. Ganun lang mga takbuhan natin. Ah, parang ang biyahe ng oras dito, parang magbaklaran ka lang eh. <laughs> Sobrang traffic papuntang Baclaran. Eh, eh dito, ang traffic lang naman dito sa may ano, Taguig. May pababa sa may crossing. Let's go! Truck versus Honda Beat! Ay! Ay, sabay preno. Yan. Yan ang mga advantage ng mga big disc. <laughs> Ito na tayo sa may tulay. So may view rin dito eh. Ayan oh. <laughs> Ah, simpleng view lang. Ah, nakaka-relax. Oh, may nagyayate pa sa baba oh. Wow, what a view. Dito guys, sa C six. Yung uh, papuntang Angono, Taytay, ganyan. Dami rin food tripan dito, sabi sa inyo. Parang Ugbo din. Ayan oh, Ugbo Taytay. <laughs> Kaya daan ka muna bossing. Ayan oh. Sheesh. Daming food trip no? Kita nyo. Mga benta ng pyesa. Dito sa may kaliwa. Tapos sa kanan, food tripan. Saan ka pa? Otids ka na. <laughs> Ano? Sobrang dami yan. Sanghilera yan boss. Hanggang dulo. So hanapin lang natin si Boss Dave. Natin Google Map. So ayun, diretso pa daw tayo. Baybayin pa natin yung Sampaguita Street. Bale, ditong side siya. So, diretso. Ayan. Ayun siya sa kaliwa. <clears throat> Diba? So dito guys, dito siya sa Philip Works.
Ha? Sir, dito mo ba yung ano, yung ad swap na ano?
Ah, buwan.
Oo.
Ikaw ba yung taga-Cainta?
Hindi po, kaka-chat ko lang din. Eh, walang nasagot, pinun pinuntahan ko na lang din eh.
Ang dami kong kausap eh. Oh. Tara, tara. Pili ka dito.
Ito. Okay lang kaya ito? <laughs> Okay lang to?
Oh, ano ba? Flat seat, racing o comfort seat?
Yung ito, yung pinost mo sa Indo. So dito guys, mamili tayo.
Oh, baka kailangan mo rin. Arumi, engine support.
<laughs>
Caliper. Kakabit ako.
Di ko pa kaya dumiin. <laughs>
Racing. Flat.
Yung ano lang, parang stock pa din. Ayan, ganyan.
Ayan, ayan yun. Tira na.
Sakto lang pala.
Oo naman.
Oo nga, solid.
Kasi hindi madulas, pare.
Ganda. Kabit natin.
Tayo sa kabila, nanonood. Ah, para ma-promote na, na dito, dito, dito ka marap.
Picture, picture. <laughs> Thank you, boss. Sige, ako na bahala dito, boss. Sir, ah.
Oy.
<laughs>
Yung goma okay na, nandun na?
Andito na ako.
Okay na. Ayan. Siyempre, pagka nakabit mo, picture natin.
Sige, boss. Nasa natin, alikabok, alikabok. Solid dito, men. Sabi sa'yo dito kay Philip Works. Ayan, oh, kakabit si Kuya busy. Ay, napaka-smooth, napakadali kabit. <laughs> Okay, all good score. Yes.
Ay, sa pre.
Okay na, sir. Ay, tingnan mo guys, oh. Pugi.
Tama yung katok.
Hmm.
No, meron dito.
Ganda.
Tol.
Thank you, thank you, sir.
May naganap pa, mga tropa-tropa.